Tanawon gan na to mga kagulay. Ato gan isang balion mga kagulay kining niya. Oh. Diba? Diba? Nalanta ang iyahang kining kuan, kining nang ilalom. Tungod na sa fruit line nga mitusok diya Pero ang iyang ulod ini namatay na mga kagulay tungod sa ispre, isprehan ako na nako ni. Kay dili na to isprehan. dili ta maka ani dili ta maka harbe ato ang ampalaya oh dagang pamaagi ang mahitabo ini para mahimong ah mauli an siya ah mga organic farming nga nag organic lang sila na sila pamaagi nga masolusyunan nila ni og naa yung mga synthetic farming nga ug dili na ma kwan ma dili na pwede sa organic farming ah uh, pwede sila maggamit og sintetik nga mga medisina para mapuksa nila ni pag mapuksa na nila ni ma kwan na nila masolusyonan na nila pwede po dili na pud gamo spray kay magsigag og spray makadaot man pud sa consumer mo na nga ang imuha pang tambal lang sa ilaha nga mawala sila pero pagka na, ana dili na po nato kanunay na ng i-spray ah uh, 15 days ni mo na himuon nga mag-spray ka para pang patay sa kanina ang mga fruit fly dili na po nimo mo pero mamintihon kay makadaot man po na siya mo na siya dili ka pwede nga dili po mo spray kay og dili ka mo spray Mugara ni sila wakay kay maani. Mao na siya nga ang ang farming kinahanglan mugasto gasto jud ka. Dili pwede nga dili ka mugasto. gasto. Mao siya salamat kay mga kagulay. <coughs> Mao na mga kagulay nga ang mga magkinahanglan gid tag medisina. Dili pwede nga dili ta mo gasto. Gasto kayo. Muna ang uban dili na lang magparming kay tungod sa gasto niya barato kayong atong produkto. Muna nga ang atong himuon, ah laban lang. Laban lang ta mga gulay. Okira na Og dili nato madala gasto kita mismo. mo'y mo, mo trabaho para maka garden lang gitasa man nako. Trabaho lang yon Salamat. Follow, like and share. Okay kayo. Salamat.